Welcome back mga kaboksing! So ayon nga po sa news na nilabas ng Yahoo Japan mga kaboksing, former two-division world champion na si Kazuki Kameda ay napailing na lang daw sa mga naunang pahayag ni two-division undisputed at four-division world champion Naoya Inoue matapos nitong sabihin na ang paparating niyang laban ngayong Setyembre katorse na gaganapin sa I G Arena sa Aichi, Japan kontra kay former Unified Super Bantamweight Champion Murudjon Akhmadaliev ang pinakamahirap niyang laban sa kanyang buong karera. Matatandaan na sinabi din ni Naoya Inoue na hindi siya naghahabol sa isang knockout win kontra kay Akhmadaliev at okay lang daw sa kanya na umabot sa kamay ng mga hurado ang desisyon ng kanilang bigating sagupaan. I wonder if he's really that scared. So para nga po kay Kameda mga kaboksing ay tila naduduwag na daw itong si Inoue. Dahil kung tinalo daw ni Inoue si Tapales via knockout at tinalo naman ni Tapales si Akhmadaliev via decision, bakit daw niya nasabing pinakamahirap na kalaban si Akhmadaliev para sa kanya? Buwelta pa nga ni Kameda, sa tingin niya ay di daw ganun kalakas si Akhmadaliev at wala na daw ito sa kanyang prime. At wala pa daw itong nakalaban na top fighter. At pati nga po ang ating kababayan na si Tapales mga kaboksing ay di rin nakaligtas sa mga banat ni Kameda. Dahil tinawag nga po ni Kameda si Tapales na mid-level champion. Posibleng ang pagbagsak ni Inoue sa kanyang naging huling laban kontra kay Ramon Cardenas ang posibleng dahilan kung bakit nawala na ang kumpiyansa nito sa kanyang sarili. Kaya di daw talaga interesado si Kameda sa bakbakang Inoue at Akhmadaliev. Pinuna nga din po ni Kameda mga kaboksing ang pagtitraining ni Inoue sa iba't ibang gym. Masyado lang daw nababahala ang mga taong nakapalibot sa kanya. Di daw ito gawain ng isang pound for pound fighter tulad ni Inoue. Pinapahalata lang daw ni Inoue na di siya confident sa kanyang sarili. Dahil ang ginagawa daw ngayon ni Inoue ay gawain ng mga rank fighters sa Japan, na kung saan dumadayo sa iba't ibang gym para mag-ensayo, kalabanin ng ibang fighters at para matuto. Mga galawan daw ito ng mga baguhang fighters o yung mga nagsisimula pa lang sa boxing na lumalaban sa four, six at eight rounder fights. Sa ibang balita naman mga kaboksing, maraming Pinoy boxing fans naman nga po ang di napigilang tumaas ang kanilang mga kilay at dugo matapos lumabas ang bagong ranking ng W B A sa light flyweight division. Dahil ang inaasahan na susunod na mapapalaban sa isang world title fight na si Arvin John Paciones ay di na nga po mahagilap ang pangalan nito at naglaho ito na parang bula sa bagong ranking ng W B A para sa light flyweight division. Dahil para nga po sa mga di nakakaalam, nitong nakalipas na buwan lang ay nasa pangalawang pwesto nga po ang ating matibay na pambato.
Ngunit matapos nga pong magawang talunin ni Kyosuke Takami ang dating may hawak ng titulo na si Eric Rosa, ay naging top contender at mandatory challenger na ang ating kababayan nitong nakalipas na linggo lamang. Ngunit sa di malaman na dahilan nga po mga kaboksing, kasalukuyang bakante ngayon ang number one spot ng W B A Light Flyweight Division. Paniwala nga po ng ilang boxing fans ay baka dahil ang huling laban ni Paciones kontra Sanchai Yutbun sa Flyweight Division ang dahilan kung bakit nawala na ito sa ranking ng W B A Light Flyweight Division. Ngunit kung titingnan nga po natin mga kaboksing ang top fifteen ng W B A sa Flyweight Division, ay di nga din po mahagilap ang pangalan ni Paciones. Dahil tanging sa I B F at W B O lang nakapasok ang tinaguriang The Sniper ng Cebu City, na kung saan panglabing limang pwesto ito sa I B F at rank thirteen naman para sa W B O. Sa kasalukuyan, inaalam ngayon ng kampo ni Paciones ang dahilan kung bakit bigla na lang itong inalis sa ranking. Para sa inyo mga kaboksing, posibleng system error lang ba ang pagkawala ng pangalan ng ating kababayan? O posibleng may niluluto ang W B A na paparating na laban kontra sa kasalukuyang kampyon?